Hi! Ako nga pala si Basty, tamad pero may diskarte sa buhay. So ngayong gabi tayo ay lalamon. Maghahanap-hanap tayo dito sa lugar na to kung ano malalamon natin. So samahan nyo ako, let's go, gabi na yan. Papatay muna natin yung aircon. Ayan, at pinatay ko na nga yung dapat napatay na ilaw para bumaba na tayo, tayo maglalakad-lakad. So medyo ano dito, kaya naglalakad-lakad na ako yung gabi, papunta na ako dun sa inihaw na manok. Ayan yung kanilang mga ulam, tignan nyo mabuti. Ang sasarap niyan, men. Solid, solid yung pera nyo dyan. Mura lang yan mga men, sandaan lang, makakakain na kayong lahat kahit anong gusto nyo dyan. Hindi lang pala inihaw na manok ang mga tinda nila, meron din silang mga gulay-gulay. Pero ang gusto ko ngayon ay yung atay balunan ba yung kung tawagin, yung bahay tae ng manok, kasi na, na ano ko na sa bunganga ko, hindi na amoy tae. Ha! Let's go. Ayan, bumili na ako mga apat siguro, no? Kaya ko na siguro ubusin niya. Pinaiyaw ko na kay Ya. Ya, yawin mo na maayos yan, ya. Wow, ang sarap niya. Ayan, no. Hindi po sa akin yan, doon lang sa mga nakasabayan ko. Pero syempre hindi natin yan bibilin kasi hindi naman natin mauubos. Ayan, iyawin mo na kuya. Yun, luto na. Yan ang aking na-order. Apat lang kasi ako lang mag-isa. So, isang kanin lang din, tamang diet. May lalagay lang yan na suka. Yan. Yan nga pala ang uso dito. Kailangan mo magsuot ng gloves ni Pacquiao. Ayun, lamon na naman si Hayop. Ang laki na naman ng bunganga pero hindi naman na tumataba ang hayop na to. Ang lakas lumamon. Kain ng kain, gatas ng gatas. Hindi naman nataba ang hayop na to. Yan o boy, ang payat mo na, kumain ka na, hayop ka, huwag ka kasi nagsasalsal ng gutom. Ayun, tamang tubig si hayop. Magbabayad na ako kasi nga tapos na ako, meron pa akong pinatake out. Tapos may quinse pa ako, bumili ako ng yan, santol. Ang sarap niyan. Tapos nakakita ko ng palamigan. Dahil makulay yan, nakakita ko. Pero ang nagustuhan ko dyan ay yung lemon kasi tayo ay inuubo. Ayun, sinandok na ni ate, inumin na natin. Let's go, tara. Samahan niyo ako paano siya uminom, hayop na to. Kala mo naman kung sino kung makainom, pero halagang sampung piso lang yan mga kaburaot, makakainom ka na ng lemon. Ang sarap niya, may kasamang Yakult yan mga kaburaot. So paano? Yun lang. Bye-bye!